Alam nyo ba, dito sa abroad, maraming tinatapon ng mga appliances na tiyak manghihinayang ka. Pero since same price lang din naman ang pagpapaayos nito, eh bumili ka na lang ng bago.
Ka.
Pero kung sa Pilipinas ay kayang-kaya mong makumpuni. At dumating na nga ang bagong order namin ng washing machine na in-order namin sa Amazon. Madali lang pala ito ma-install kaya hindi ko na kailangan ng extra service nila para sa pagpapa-install. Since madali lang siya gawin, kailangan mo lang tanggalin yung mga nakadikit dito ng washer sa likod para hindi sumayaw ang washing machine kapag merong nakasalang dito sa loob. At syempre itatry nga natin itong bigay na eco-friendly detergent na gawang Pinoy dito sa abroad. Shoutout nga pala sa Switch Eco Bukod sa mabango ay talaga naman eco-friendly.
Detergent.
Sa sobrang eco-friendly nito ay makakatulong din ito upang maiwasan ang paglala ng climate change na nagko-cause ng baha sa Pilipinas at para din maiwasan ang pagkupit ng mga flood control fund ng mga pulpolitiko sa
Na
Aray ko!
Pilipinas. Kaya tangkilikin ang gawang atin kasi saan ka ba naman nakakita ng detergent na eco-friendly na na may concern sa mundo, di ba?
Ten.
Syempre, gawang Pinoy at tatak Pinoy. Kaya ano pang hinihintay mo? Nasa comment section na ang link at itry mo na itong bagong eco-friendly na sabon para iwas kupit, este, iwas na sa bagyong malalakas maghagupit. Kaya yun lang, happy washing mga kabayan!